Nagising ako, may kumakanta. Di ko sila kilala. Salamat po.
Okay, magandang umaga po sa inyong lahat. Um, pasensya na po kung aming na istorbo ang inyong mahimbing na pamamahinga. Ngunit kami po mga missionary po na galing pa po sa malayong lugar ay narito upang ibahagi o iparating sa bawat isa sa inyo na may Diyos na tunay na nagmamahal sa bawat isa sa inyo. Ganun, ganun po kayo kamahal ng ating Panginoon. <laughs> Umiyak. Okay, gusto lang, ah, okay lang po ba sa inyo na kahit na saglit lang isisais? Sapagkat gayon na lamang ang pag-ibig ng Diyos sa sanlibutan. So, sa sobrang pag-ibig ng Diyos sa bawat isa sa atin, ay ibinigay niya ang kanyang kaisa-isang anak na si Jesus Cristo. Siya ay pumarito sa lupa, nagpapako sa krus, namatay para tubusin tayo sa ating kasalanan. Dahil alam ng Diyos na hindi natin kaya, hindi kaya ng tao na iligtas ang ating mga sarili. Kaya siya ay pumarito upang tayo ay iligtas. At ang sabi niya doon, upang ang sino man na sumampalataya sa Kanya at tatanggap kay Jesus bilang kanyang Diyos at tagapagligtas, ang sabi nito ay hindi mapapahamak.
Nasa bahay sila kanina. Nagising kami.
Ang buhay na walang hanggan. Na tayo ay huwalay sa ating Diyos dahil siya ay banal at tayo ay makasalanan. Pero ang gusto ng, ang sabi ng Panginoon, na kung tayo daw ay lumapit sa Kanya at humingi ng kapatawaran sa lahat ng ating nagawang kasalanan, sabi ng Diyos, siya ay tapat at banal ang ating Panginoon upang tayo ay patawarin niya at linisin sa lahat ng ating nagawang kahihiyan. Ganun tayo kamahal ng ating Panginoon. Handa siyang magpatawad sa atin at handa siyang Sa atin ay hindi na tayo mawawala dahil tayo mga si Jesus ngayon, sabi ng Bible, kumakatok daw siya sa pintuan, sa pintuan ng ating mga puso. Ang sabi niya, ang sino man na makarinig ng aking tinig, meaning ang kanyang ibig sabihin nun, ang kanyang salita, ang makarinig ng aking tinig at magbukas ng kanyang pinto, pintuan ng kanyang puso. Ang sabi ng Biblia, ang sabi ni Jesus, ako ay papasok at sasalo kasama ko. Ang, ang sa umaga po ito, hindi po ako magtatagal ngayon, sir. Gusto lang po ng Panginoon, eh, tanggapin natin ang, ang Diyos bilang ang si Jesus bilang ating Diyos at ating tagapagligtas sa umaga po ito. Okay lang po ba sa inyo na ako po ay manalangin po tayo ngayon? Okay lang po ba? Tapos, mahingi ako ng prayer request sa inyo kung meron po kayong prayer request. So, before that, kasi pray muna tayo. Uh, ito ay tinatawag natin na prayer of
Sa bahay ito. Nandito naman sila sa kapitbahay ko.
Hallelujah. Father God in heaven, we come to you with a humble heart. Alam mo, Panginoon, kung gaano masakit ang kanilang Panginoon. Hallelujah. Lord, naiintindihan mo ang kanilang nararamdaman. Ang sakit na kanilang nararamdaman, Panginoon. Father God, surrender that you are our great comforter. Holy Spirit, you are our great comforter. I pray and declare.